Ito ay hindi ko iinumin, ilalagay ko sa lababo kasi nagbabara ang lababo ko. Pang ano ko lang ng lababo yan. Charot! Ang yaman! <laughs> Ay, sa Paris. Mamasahe tayo ng 20 euro lang. Charot. Ako pala ay aalis at mamalengke. Ang budget ko ay 20 euro. Tapos, kailangan ang challenge na to, magawa ko talaga ang 20 euro na ito. Sana matumpak ko talaga ang 20 euro. Kasi lagi akong nakakatumpak talaga ng 10, minsan 20, ganyan. Ngayon, gagawin ko na, i-video ko na para mapatunayan ko sa inyo na talagang kaya akong mag-budget. <laughs> Joke, charot. Sana nga magawa ko, di ba? Kakahiya naman kung di ko magawa eh. Ito pala ang kakargahan ko. Di tayo po, ito ay karilo ito. Na ito ay kakargahan ko na aking mapamili. Okay, 20 euro budget. Okay, tara. Samahan niyo ako. Let's go! Let's go. Pangulay, girls.
2 hours later.
Ang galing-galing ko talaga mag-grocery. 20 euro talagang ang galing ko mag-grocery. Ang pera ko ay 20 euro lang na binudget ko ngayong hapon. Naku, kasya talaga. Ang galing. Guarda ay pakita sa inyo ang resibo ha. 19 euro and 99 cents. Kita niyo yan? Yan ang pera kong 20 euro na nadala-dala ko lang sa pag-grocery. Tumpak na tumpak talaga. Ang galing ko mag-budget. Inyo ang aking pinamili. At talagang hahanga kayo kay Daya! Promise! Ito na. Nakabili ako ng gatas na fresh milk. Laka. Meron siya, ito senza lattosio, kaya ito talaga ang kailangan ko without lattosio. At saka ito naman ang, ito kasi fresh, ito hindi fresh. Kaya ito lagay natin sa ref. Ito ay i-reserve lang natin. Ayan, o, senza lattosio, without lattosio. Kasi kailangan ko ng without lattosio dahil sa ating health na allergy ako. Ang haba lang aking resibo. O, 20 lang, o, 20 euro. Nakabili din tayo nitong pera na juice. Masarap ito dahil hindi ito maasim. Kaya gusto ko ito, mga lalabs. Hindi ako nag-ano na ngayon ng mga orange muna at saka mga lemon. Dito tayo sa pera. Ayan, o, baon-baonin natin. Parang bata ba? Meron tayo nung salad, ballerina. Salad na maliit na dahon. O, di ba? May cola tayo, pero ito ay hindi ko iinumin. Ilalagay ko sa lababo kasi nagbabara ang lababo ko. Pang ano ko lang ng lababo yan. Charot! Ang yaman! <laughs> Ay, teka. Ayan pa pala. Mamaya na ako tumawa, natawa. Mamaya ako natawa at i-explain ko pala sa inyo ito. Pera din na prutas. Ayan, katatapos ko lang maghugas. Talagang, ano, hinugasan ko na kaagad. Tapos, ito, may ilang piraso, tatlong piraso lang na ano, tatlong piraso lang na apple. Tsaka tatlong piraso din na pera. Ayan. Kasi budget nga, di ba, mga lalabs? Ganon, pag nag-budget. Tapos itong avocado, kahapon ko lang yan binili kahapon. So, nandito pa pala, meron pa pala dito. O, pancita, kasi balak ko magpansit. Ihalo ko siya sa pansit. O, di ba? Tapos, meron tayong biskwit. Nakabili tayo ng biskwit. Dalawang klaseng biskwit na bili natin.
Ayan oh, ito. Paborito ko kasi itong biscuit na to. O, meron tayong latuga, lettuce, na salad. Na nandito pa sa ano, nandito pa sa busta, hindi ko pa nalabas lahat. Kutulite na paborito ni Nicole. Na yan ang paborito niyang ulam. Tapos meron pa tayong, hindi ko pa nahugasan, ang ubas. O, di ba, mga lalabs? Ang galing ko mag-budget! Kompleto tayo. May prutas. Tatlong prutas na, tatlong prutas na bili ko. Tapos may gulay na, o may salad na. May ano na, juice. O, meron na akong pang ano sa aking lababo na nagbara. Tapos may dalawang milk, may pang ano. Kasi may gulay na ako dyan na para pang pansit. Eh, meron akong gulay dyan pa na may carrots na ako, may zucchini para sa pansit. May manok. Sarap kasi paglagyan ng pancita, medyo taba-taba. Masarap ang pansit pag may mga ganito, di ba? Galing ko mag-budget, di ba, mga kapatid? Dalawang biscuit na bili ko, ha. Promise. Oh, sa 20 euro, ang galing ko mag-budget, di ba? Galing, bravissima. I love my own. Charot. Oh, di ba? Ito, ilang piraso din to. 3 araw niya to, o kaya 4 na araw din siya. Pag kumain siya ng kutulite si Nicole, isang piraso lang. So, bali 5 araw yan. O, 3 araw. Kasi kung gusto niya ng lunch or hapunan, pwede rin 2 araw. Palagay natin 2 araw niya to. Kung gusto niya. Alternate naman yun kasi pwede siyang kumain ng pasta. Tapos, salad. Tapos pag may rice kasi siya, pag may rice siya, isang ganito lang. O kaya, pag may salad siya, salad lang, isang ganito lang, pwede na sa kanya. Ganyan si Nicole, hindi siya maarte sa pagkain. Pasta, okay lang sa kanya. Ngayon, magsaing na ako dahil anong oras na ba? Baka mag alas 8 na, alas 7 pa lang yata. At least, nakapamalengke ako ng 20 euro lang, guys! Ang galing-galing ko, di ba? Tumpak na tumpak! 19 euro and 99! Grabe! Ganyan ako mamalengke. Namamalengke din ako minsan, 10 euro lang. Kayang-kaya ko yan, i-budget. O, di ba? Pinaka-number one ako mag-budget, guys. Ang galing ko. Bravissima, Jeanette! OFW Vlog. Ganun talaga kailangan natin mag-budget kasi alam niyo kung bakit, guys. Sa dami kong pinapadalhan, mayroon akong anak nag-aaral ng HRM. Tapos, meron tayong tinutulungan ng iba nating kamag-anak. Tapos, yung mga iba nating mga kaibigan dito sa Facebook pag nangangailangan. Lalo pag may mga karamdaman, mga kapatid, ako hindi man ako mapapahindi. Kahit hindi ko maibigay kaagad. Pero gumagawa ako ng paraan na mabigyan ko. Hindi ko na pangalanan kundi si Lord na nakakaalam. So, shout out sa inyo, mga kapatid! At sana marami pa tayong matulungan. Nawa, pagpalain din kayo ng Panginoon. At tayo magpi-pray lang palagi. Never give up. Positive think lang. Laging masaya ang buhay. Huwag malungkot sa mga challenges. Kailangan lumaban. At never give up on prayer. Si Lord lang ang nakakatulong sa atin. Wala nang iba. Kaya, ganun lang, pakumbaba lang. So, matuto din tayong manalangin at pag-pray natin ang ating mga kapatiran, ating pamilya, pag-pray natin ang ating mga anak, o di ba? Lalo na ating mga magulang din. Okay, mga kaibigan natin sa Facebook, kay mga kapatid natin sa Facebook. Kasi nga, lahat tayo dito nagsikap sa Facebook para magkasweldo. So, pag-pray natin sila na kumita din. Ako, hindi pa ako kumita sa Facebook, guys. Sana, supportahan niyo pa ako para magka-payout tayo, of course. Kasi kailangan natin marami tayong tutulungan, mga kapatid. Marami humingi ng tulong. Kahit hindi pa ako kumikita, mga kapatid, nagbigay-bigay na ako ng pakunti-kunti dahil hindi naman yung basihan sa kung may kita ka na, ang basihan dun yung puso mo. Kung meron kang puso, gagawa ka ng paraan. Ganun talaga yun. Salamat! I love you guys! I love you! Thank you for watching!